As my parting shot as outgoing chairman, let us together continue to build a safer, more secure, and more peaceful environment for every Filipino.
Karong adlaw, Hunyo labing siyam, dos mil bente singko, napupos na ang termino ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan isip chairperson sa Regional Peace and Order Council seven kon R P O C seven. Ang formal nga panamilit sa pwesto ni Chan naatol sa ilang second quarter meeting sa tuig dos mil bente singko. Kini subay sa pagtransisyon ni Chan gikan sa pagkamayor ngadto na sa pagkakongresista sa Lone District sa Lapu-Lapu dayong Hulyo uno. Ang R P O C seven usa ka pundok sa mga opisyales ug mga regional director sa nagkadaiyang ahensya alang sa pagtuki sa mga isyu kabahin sa seguridad sa Central Visayas.
I hope that the next uh, chairman uh, nga sa atong R P O C seven, uh, tutukan pod niya pag-ayo na ma-maintain gyud nato ang ato ang peace and order sa Region seven. There are some uh, concerns from uh, the council. No? I hope that uh, kining matutukan to, uh, especially the data is the most important things.
Atol sa ikaduhang quarter meeting sa R P O C seven karong adlaw, mitambong ang trentay dos sa kwarentay uno ka miyembro sa konseho. Lakip sa agenda sa maong meeting, mao ang mga security ug accomplishment reports sa mga security agencies, sama sa Police Regional Office seven, Joint Task Group, Philippine Drug Enforcement Agency seven ug uban pa. Gipasar usab karong adlaw ang tulo ka resolusyon. Lakip niini ang pag-aprobar sa regional implementation sa National Action for Unity, Peace and Development alang sa tuig dos mil bente singko hangtod dos mil bente otso nga ipatuman sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C. Giaprobahan usab ang resolusyon nga nag-awhag sa tanang local chief executive sa Region seven sa mas strikto nga pagpatuman sa liquor ban ug ang pagpugong sa pagpamaligya niini ngadto sa mga menor de edad.
Uh, the one who presented na some of their police personnel na naa sa mga offices, they already deploy uh, on the streets, no? Dako na kay na siya katabang para sa peace and order.
Ng mga ordinances actually ang mga L G U. And inano lang namin dito yung strict enforcement. No, violations on the selling, selling of the liquors to minor.
Subay niini, tungod kay bakante na ang pwesto sa chairperson, giklaro sa Regional Director ang proseso sa pagpili sa sunod nga mulingkod niining labing taas nga posisyon sa konseho.
Next quarter meeting namin, posible, no, baka wala pa kaming R P O C chair na appointed by the President. Ang mag-preside muna is either of the vice, vice chair. The D I L G, as the R P O C Secretariat, would submit three to five nominees to the N P O C. Sa guidelines kasi dapat within thirty days daw magbigay kami ng, magsubmit kami ng names.
Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.